Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. Ngayon pala ay July 25. So i-update ko lang kayo sa aming lugar guys. No, ayan. Wala na pong ulan ngayon guys. Yan, medyo okay na ang panahon. Pero ang problema naman po, ang pumalit ay medyo mahangin dito sa aming lugar. Yan. Lakas ngayon ang hangin. Yan, mahangin po. Yan. Yan po kung napapansin nyo. Malakas ang hangin. Ayan, napapansin nyo ngayon. Medyo mahangin dito. At nagpapasalamat ako guys dito sa aming lugar. Nasa squatter area lang po kami nakatira guys. Pero po, safe na safe po kami dito sa awa ng Diyos. Wala pong mga baha-baha dito sa amin. Kaya nga lang po, dahil medyo maputik yung ano naman, umaagos naman yung tubig. Kunting baha lang hanggang paa lang, pero maagos yung tubig. Hindi po siya kagaya sa ibang lugar na as in lubog po talaga sa baha. So nagpapasalamat po ako ng marami kay God. Thank you God, nasa safe na lugar kami nakatira. Ayan. Okay, medyo mahangin dito pero okay lang yan guys. Ayan oh. Yan, kaya sa mga kamag-anak ko dyan. Ayan guys oh. Dito ako sa aking garden ngayon. Yan, yung mga mais ko. Nabaluntuan. <laughs> Ay, medyo malakas talaga ang hangin guys. Kung naririnig nyo. Nagsayaw-sayaw ang, ayan oh. Ayan, pagkatapos ng ulan, hangin. Habagat talaga to. Dahil pala to sa habagat. So, ayan po guys oh. Ayan siya. Buti na lang at ano dito, madalas kawayan. Walang mga punong ano ba, malalaking puno. So, ayan, maaraw na. Maaraw na mahangin. Ayan guys. Hala, yung malunggay ko. Nagbalintuwad na yung malunggay ko guys. So, ayan ang update ko sa inyo guys. Aming kalagayan pagkatapos ng bagyong Karina. Thank you Lord. At safe na safe sa aming lugar. Ayan guys, oh. Kung nakikita niyo ang mga kalapati, oh, ayan. Nasa taas sila ng tangki ko. Yan, ang mga kalapati.
So yun, ulitin ko Lord, maraming salamat at nandito kami sa safe na lugar. Ayan. Okay lang yan guys kung maputik. Nakasanayan na namin yan guys dahil dito na kami lumaki sa squatter area at dito na nagkaasawa. Pero medyo makulimlim na naman. Okay lang yan Lord. Thank you, thank you, thank you. Ayan, lakas ng hangin. Ayan. Yan, medyo makulimlim na naman oh. Medyo makulimlim na naman po. Andun yung bahay namin guys.